Good morning. So, nag-gear up na kami and akyat muna kami papunta doon sa viewpoint ng Mount Pulag and then bababa na Nueva Ecija. This will be the last day of our North adventure and tapusin natin with a fucking bang, man.
Yes,
Let's go.
Ay, tama na. Tapos sunod na sunod na sig pala. Pero
Mabilis na backstory lang. Pagkatapos namin umakyat ng Mount Kupapey, dumaan kami saglit ng Sagada. Inabutan pa kami ng malakas na ulan sa may Bauko at dito na kami nag-early dinner. Nagpaalam na kaming tatlo na magbe-breakaway na kami at dumiretso kami sa Alpine G's Lodge and Restaurant sa Buguias, Benguet para magpalipas ng gabi. Potek, okay pala ang serving ng breakfast dito sa Alpine G's Lodge. <laughs> Gulat kami. For 180 pesos pare, you have 3 eggs. Ay, sorry, 3 hot dogs and then 1 egg. Ito yung longganisa nila. Yun yung breakfast ni Pahina ni Tenten.
Mga pang B-roll, oh.
And ito naman yung kay Mac, yung tocino. Putik, for 180 pesos pare. Sulit na sulit yan.
Pare, biro lang tong ano mo, Tony Bro, biro lang ko hotdog mo.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Hotdog mo. Hindi yung hotdog mo.
Biro lang breakfast ba?
<laughs>
Tignan yung ginawa namin. Dahil nga nagulat kami sa dami.
Combo.
Oh,
So, hindi na kami
Ito ngayon yung
nag-combo kami.
basta tosilog, hotsilog,
Oh, combo log.
ito combolog.
combolog, combolog,
Ito combolog.
Oh, yan.
Ayon sa kanila.
So, nag-swap-swap kami ng ano.
Hindi, okay na bro. Sige, okay na bro.
Ito lang, ito lang.
Sheesh. Okay.
Combolog.
Combolog.
So, naka-gear up na kami. Pupunta kami sa Mount Pulag Viewpoint. We will update you later, guys. At bumiyahe na nga kami papuntang Mount Pulag Viewpoint na nakita lang namin sa Google Maps. Wala pa talaga kaming nakitang post sa social media tungkol sa lugar na ito kaya naman na-curious kami kung ano ba ang makikita dito. Ayon sa maps, aabutin lang ng halos isang oras para marating namin ito. At dito na nagsimula ang aming misadventures. Ganda, pare. Hindi, pare, maganda talaga. Oo. Breathtaking view, pare. Oo. Oo. And the breathtaking road. Nasa slanted. Ayun, ayun. Pre, kanan, kanan. Ang galing na to. Kulay orange na house. <laughs> Ahon na, ahon, ahon, ahon. Ay, pre, pre, pre. Motor. Ano, truck, truck. Kasalubong. Oo. Oo, tangina. Opya, opya, opya. May sasakyan. Okay, let's go.
Sumesenya si Tenten. Ano daw? Ay puta. Hindi pre, bakal na ano, dahan-dahan na, baka madulas. Shit. Adventure nga. Puta. Dito ako na-stress pare. Tangina, tinatawanan ako ni Mac. Alam ni Mac na naiinis na ako. <laughs> Pare, ang ganda pare. Astig ang angas pare. Angas pare. Tangina, angas pare. Diretso, diretso, diretso. Oh, diretso pa. Tapos kanan pare, ah, kanan. Putang ina pare. Ano itong dinaanan natin? Oh, putang ina, na-stress na ako. Tang ina pare. Puta. Saan tayo pupunta, Ten? Doon? Nandito? Okay, go. Tangina. Tangina mo, Mac. Ano ba itong trip mo? Dapat nasa La Trinidad na tayo. <laughs> May sasakyan, may sasakyan, may truck. Oh, teka. Hindi kaya dito magpa-park yan? O, tara. Parang ito na yung summit eh, no? Summit na ba to? Kaso, tapos from here, bababa tayo same yung dinaanan natin o may pababa to? Putang ina, hindi pa ba matatapos yung akyat nito? Sasabihin ko dito, paano mang-scam ng tamad na kaibigan na mag... Ano ba maganda? Paano mang-scam ng kaibigan na tamad mag-adventure? Ito si Macreus. Ang sabi niya, malapit lang daw. Easy-easy lang daw ang daanan. Kasi para feeling niya, isa siyang lokal dito sa ano, o sa Cordillera. Ay puta, oh, puta pare, ano, bako-bako, as in malala.
Ngayon, kaming dalawa ni Pahina ni Tenten ay kumagat naman. At ito ang aming naranasan ngayon. Putang ina, pakonsuelo de bobo mo na lang dito, itong magandang view dito eh.
Eh, sabi ng lokal, yung napagtanungan natin, so dito na nga daw yung Mount Pulag view spot. Unfortunately, pwede daw sa main highway tayo dumaan. So technically, niligaw tayo ng Google Maps, pare.
Hindi si Google Maps ang ligaw sa atin!
Sino?
Si Mac!
Si Mac! Putay na! Dapat pababa na tayo ng La Trinidad, di ba?
Putang ina! Oh!
<laughs> Ay, ano na, ano?
Pare! Pare! Ayaw niya na! Gago ka, Mac! <laughs> I love you more, pare! <laughs> Putang ina, pare. Ang galing, ang galing. So, nandito na talaga tayo sa barangay, sa Madaymen.
Madami na tayo, pare.
Madaymen Barangay Hall. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. So, titignan namin yung spot ngayon. Look at the view, pare. You can see the mountains and all. Ang ganda. <laughs> Unfortunately, hindi ko lang alam kung saan dyan yung Atok at saka kung saan dyan yung Timbak. Basta mga mountains sila. Puta. In a way, worth it. Worth it yung baku-bakong daanan, yung challenge papunta dito, despite na meron palang pwedeng daanan na mas maganda. Ito yon.
Hindi ko talaga alam kung anong hinahanap natin eh.
Baka pa rin nilagay lang yan na nagtitrip na ano. Hindi yan yung actual na ano.
Ito na lang gawin natin. Oo.
Baba na tayo, pre.
Baba tayo, pre.
Busog na ako sa experience, pare.
So kung hahanapin nyo yung spot na ano yun, Atok ano?
Okay na ako, hindi ako nagpa-vlog. Mount Pulag view spot dapat.
Mount Pulag view spot, wag nyo nang hanapin.
True.
Yung nakapin sa Google, wag nyo nang hanapin.
Sayang oras, man. Sayang oras.
Oh, pa rin na pa kayo paikot-ikot. Wala, wala. Siguro, I don't know if it's accidentally been put there or pinagtripan lang na ilagay. Pero either way, wala pong spot. Pero okay din naman.
Oo, nag-enjoy.
Bawi naman kami sa experience. At hindi na namin uulitin yun.
<laughs> Kasi lala, tataas tayo ng tataas, oh, parang wala na.
Kaya nga.
Wala na pare.
Wala na, wala na. Pataas na tayong pataas eh. Po sir ulit tawag dyan?
Tinudok.
Tinudok. Dito lang sir meron yan, no? Dito lang po sa area.
Ngayon ko lang siya narinig eh.
Sa ano din po?
Tinudok? Anong lugar to, kuya?
Tawag sa
Harina ta.
Sanggagasang po.
Sanggasang. Madaymen pa rin to.
Oh, Madaymen po.
Ah, Madaymen.
Opo.
Ito ay, anong laman yan, brother?
Ano lang po siya, malagkit.
Ay.
Ah, malagkit.
Ah, parang ano, karyoka. Parang style
Parang
Oh, okay.
karyoka.
style karaoke po.
Oh, yun.
Tapos ito, ice cream.
Ice cream po.
Ah, dito ako sa Carioca, pare.
Oh, dito rin ako sa karyoka.
Hindi, anong tawag?
Hindi.
Sorry, pare. Anong tawag ulit?
Tinudok po.
Tinudok. Dito sa tinudok, pare.
Tinudok, tinudok. Yun.
Magkano?
20 mais po.
Ah, tigi-tigi sa kami, brother, please.
Saan sir yung Mount Pulag Viewpoint, view spot?
Hindi ko pa po kasabisado yan.
Wala.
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 Sabi ko sa'yo wala, pre.
Wala. Eh, lokal na yan.
Oh.
Napagtripan lang lagay yun.
Napagtripan tayo. Kala, brother.
Oo.
Ako lang.
So ang maganda lang dito ay
Sir, thank you
Bro, may
na-experience natin tong lugar
po.
10 ah.
na to. Sir, may baba na dyan papuntang Atok, di ba?
Sa kabila to.
Dito na din, pababa na rin dyan, ah.
Thank you, brother.
Ayun.
Oh, Yan.
Ay, sir, hawakan ko po muna ito.
So, ayan, kakain lang tayo ng tinudok.
Tinudok, pare. Tinudok.
Tinudok.
Yan. Tayo na.
Anong halo niyan mga pare?
Harina nga tapos asukal.
Harina. Yan.
Parang think of it as karyoka.
Yan. Yun na yun. Oh.
Not bad, bro.
Ayun.
Oh.
So, welcome sa Madaymen. Anong lugar to, kuya?
Sanggagasang.
Sanggagasang.
Alright.
Alright, let's go.
Yeah.
Lipad tayo.
Kuya, maraming salamat po.
Alright.
At ayun na nga, walang Mount Pulag <laughs> Viewpoint dito. Pero kahit na-scam kami, panalo naman sa experience at sa ganda ng view.
Ano masasabi mo sa pagkakascam sa atin dito?
Tangina, pare, napaka bad trip doon. <laughs> Tangina, pare, nasan yung pulag? Pakita mo yung pulag dito! <laughs>
<laughs>
Tangina mo, Google! Ayusin mo buhay mo! Tanginang to.
Turo! <laughs> Hindi. Anyways.
Mapa pa, mapa pa.
Hindi, masarap, masarap. Eh, yung ride itself, ah.
Experience.
Yung ride itself.
Oh, maganda yung adventure. Bad trip yung location.
Bad trip yung location.
Challenging, challenging.
Oh, hindi na.
Ah, pala, ang hirap pala hanapin yung isang lugar na hindi mo naman alam yung lugar na hinahanap mo, gets mo?
At ang masaklap doon, paano kung non-existent pa?
Wala, <laughs> yun na saklap, di ba?
Para may ano ko dyan. Fuck that.
Fuck that.
<laughs> Oh, siya, siya, siya. Girap na. Pababa na kami ng Latrini. So, later na lang guys. Bye-bye you.
It ain't easy to squeeze me, but you know I will find you living your life another day.
So, ayan. Nakalagpas na tayo ng, papasok na tayo actually ng Pabaguio. We're currently here in, ano ba to? La Trinidad na to, no?
Sa Marcos Highway kami dumaan pababa para makaiwas sa traffic ng Kennon Road. Sakto din na mas mabilis dito dumaan pababa ng Nueva Ecija.
These days will pass like a sand in the hourglass. I move, I groove, this thing will set the mood. I take, not late, run away from a tyrant gate. My friends, my foes, let's see where this'll go.
Inabot na rin kami ng gabi nang marating namin ang Aram's Gears. Hindi biro ang pagod pero puno naman ng kasiyahan at magandang experience ang adventure na ito. Kaya ikaw, mag-adventure ka na. And as usual, stay safe guys.
Another day, another way, we will rise, start today. Another day, another way, we will rise, start today. It ain't easy, just squeeze me, but you know I will find you living your life another day. If you see me, you tell me to it nice, don't be nasty, everything's gonna go away. If you see me, just squeeze me, but you know I will find you living your life another day. If you see me, you tell me to it nice, don't be nasty, everything will be okay.
Another day, another way, we will rise. Start today, another day, another way, we will rise. Start today.